Welcome po uli sa aking channel, at sa lahat ng mga subscribers, sa mga bago palang welcome po. Kung may hilig kayo sa bagay spiritual, mga bagay na kakaiba, tungkol sa third eye, palm at card reading, ito ay gabay lamang. Mag-like, share, subscribe, at hit na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na mga video ko. Salamat po.
Sa ating modernong panahon ay mayroon pa bang maniniwala sa mga elemento? Walang pakundangan sa pagsira at pagputol ng mga puno na kanila umanong tirahan. Sa maniwala man po tayo o hindi, sila ang nag-aalaga at tagapagbantay nito. Sila man ay nagagalit kung ito ay masira, bukod pa rito ay di natin pinapansin kung kaya't marami sa atin ay nagbabaliwala na lang sa kung saan na lang tayo umiihi. Dahil sa di mapigilan na pagkakataon, sa mga lalaki at babae na naging sanhi ito nagbiglang pagkakasakit at pagkakaroon ng mga pantal at butlig sa iba't ibang parte ng katawan. Lalo na sa maselang parte ng isang tao na ang hindi natin nalalaman ay meron tayong naihiyan o nagambalang di natin nakikita. Ang dulot nito ay parusa.
Nararamdaman mo yung mula nung nagkaganyan ka, bumigat yung pakiramdam mo, na mabigat, di ba? Pati paglakad mo parang ang bigat. Oo. Okay. Pagkatapos, mararamdaman mo, ito baba natin yung anay doon sa baba. Mararamdaman mo, iihi ka ng napakadami. Tapos liliit yan, ha? Patunay na yung binitawan na nila yung ginawa nila sa'yo, ha? Nagsimula kasi siya dito sa likod. Matatapat ko siya dito.
Kaya naman malikot.
Labas. Sige, lumabas kayo. Labas.
Ang part pong ito ay ang pagtapat ng aking kamay sa kanyang dibdib sa gawing ibaba. Ramdam niya po ang init habang ito ay nakatapat. Ramdam niya ito na pumapasok loob ng kanyang katawan, isang napabayaang grotto.
Pag may gumalaw, ha? Isa, dalawa, sa loob. Bitaw.
Bibigay kita dyan, sige.
Oh, bitaw, bitawan mo.
Lalagot ka. Laka, lagot.
Oh. Nakatapat yung kamay ko sa ano mo. Sabihin mo sa akin kung pag uminit ha, kung mainit, uminit yung dito mo ha. Sa bandang ibaba, labas. Labas kayo. Lahat ng ginawa nyo, labas. Ramdam mo? Dito. Sabihin mo sa akin kung mayroong parang gumagalaw o pumuputok o umiinit.
Huwag naman malikot, anak.
Labas. Labas. Meron? Sa baba. From dito, yung kamay ko, na hindi naman nakalapat. Sabihin mo sa akin kapag naiihi ka na.
Ay, la.
Ha? Sabihin mo sa, oh, naiihi ka.
Iihi nga ako eh.
Yan, ilalabas mo yan. Ha? Ilalabas mo lahat yan. So, papayagan kita umihi. Sabihin mo sa akin, madam. So, iaalay natin itong kandila, tubig. Na, itong tubig, iinumin mo.
Ngayon na.
O, dadasalan ko yan.
Ano, umuulan.
Tapos, iinumin mo yan. Daan lang natin saglit. Ayan. Nandito po yung alay.
Dito kami nag-alay, sa bagay na ito ay unti-unti kong ito na isang itim na duwende at may iba pa siyang kasama. Pagkapos naming mag-alay ay humingi siya ng tawad sa nasabing elemento, at nangakong di na muling pang-uulit pa.
Sa 3 araw ko tatanggalin niya siya, ha. Ito po sila, dito po sila namahay.
Di ko na po sinama sa video ay lumakad siya mabilis di katulad nung di pa siya ginagamot, nagbago rin ang lasa ng tubig.
Yung grotto na napabayaan, na nagkaroon na po ng fish pond. Ayan po yung fish pond sa bandang ilalim. Nagkaroon na po dyan ng, naging bahay na nila yan. At nag-alay po kami. Yan yung parang nakataas na lupa ay naging parang ano na nila bahay. Dito siya nakaihi.
Pati doon.
Tapos ito, pwede tumungtong.
Oo. Oh, dahan-dahan lang.
Angat din. Angat din yan, angat din.
Ay, madulas banda dyan.
Okay lang. Ito po yung ano. Diyan. Oh, marami maliliit dito eh. Ayan po. Ayan po sila. Diyan na po sila. Huwag po kayo, hindi na po kayo sasaktan. Basta huwag po kayo mananakit ha. Pasensya na po kayo.